Of course, the most important group uh, here today are our outstanding awardees.
Isa-isang pinarangalan kahapon ng Malacañang ang mga natatanging empleyado ng pamahalaan at mga individual na nagpakita ng karangalan sa bansa sa kanilang pagsisilbi.
Became partially deaf because of a work-related incident. Nonetheless,
Isa na dito ang contact tracing team ng lungsod ng Baguio na ibinahagi ang kanilang kaalaman sa mga L G U sa bansa upang masugpo ang pagkalat ng COVID nineteen.
Baguio Lead Contact Tracing Team, composed of Team Leader Donabel Panes, Maximo Sumegang Junior, Michelle Junio, and Jefferson to the creation of Baguio Resilient Contact Tracing System, their persistent efforts in making a sustainable and collaborative.
Pinangunahan nito ng team leader na si Doctor Donabel Tubera Panes na tumanggap ng Lingkod Bayan Award.
we recognize the accomplishments of the lead contact tracing team from uh, the city government of Baguio. Major uh, Benji Magalong is here to uh, join us uh, for these festivities. Uh, they, for, for they have introduced an effective and efficient contact tracing system.
We trained as many as one thousand plus local government unit na mga uh, tinulungan natin sa contact tracing noong COVID nineteen. So, uh, hopefully, no, um, etong uh, award, uh, pagkilalang ito ay uh, maaalala ng mga tao that once during the pandemic, a city like Baguio City can actually make an influence.
Ang modelo ng contact tracing ng lungsod ang ginamit na pamamaraan ng pamahalaan para makilala ang mga nakasalamuha at nakasama ng isang COVID nineteen patient. Ginamitan ito ng teknolohiya at mga trained personnel mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga L G Us na ideya din ng nooy contact tracing czar na si Mayor Benjamin Magalong. Dahil dito, maraming buhay ang nasagip at nakatulong sa pagbaba ng mga kaso ng COVID nineteen.
Actually, for Baguio alone, we, we computed actually the impact of contact tracing, and we were able to prevent ninety-five thousand COVID nineteen cases because of contact tracing. And they are mathematically computed by University of the Philippines, Baguio.
Dahil rin sa contact tracing, mas nagising ang kamalayan ng publiko at ng mga L G U para agapan ang pagkalat ng COVID nineteen at iba pang mga sakit na nakakahawa.
T B is one of the most the infectious disease that we are watching off and even the priority of the president. Number four po ang Pilipinas in terms of T B. But when we uh, use contact tracing, we will be able to uh, bend the curve of uh, tuberculosis in the country. So, hindi lang po pang pandemic, hindi lang siya pang outbreak, gagamitin po din natin siya sa lahat ng klase ng infectious disease.
Year's awardee for the Presidential Medal of Merit, Maria Whang-Od Oggay.
Maliban sa contact tracing team ng lungsod, binigyang pagkilala din mula sa Cordillera si Maria Oggay o mas kilala bilang Apo Whang Od.
The citation reads, her impact and influence on Filipino culture and the arts as an internationally recognized tattooist and master of her craft, and for her efforts to raise awareness on the heritage.
Ginawaran si Apo Whang Od ng Outstanding Government Workers of two thousand twenty-three at Presidential Medal of Merit Award sa kanyang dedikasyon upang sagipin ang tradisyon ng pagbabatok o pagtatato sa Kalinga.
She is a pioneer in shattering gender stereotypes, venturing into tattooing when it was just a man's exclusive preserve.
She's a keeper of the oral traditions and a mentor, teaching a new generation of artists, thus ensuring that her art form lives on to tell tales of her community's history.
Development, Cordillera Administrative Region.
Ginawaran din ng Dangal ng Bayan Award sina Eleanor Ayan na isang nutritionist dietitian three ng D S W D Cordillera, Mary Hazel Baliena, School Principal two ng DepEd Schools Division ng Abra, at si Bernardo Cadaon Junior, Social Welfare Officer one ng D S W D Cordillera.
For her dedication to duty in spearheading social, medical, and economic-based, innovative, and creative solutions developed to address gaps for upholding public interest exemplified in his best practices in social welfare, which improved the efficiency.
This government will always support efforts that will improve your welfare. So let me reiterate the administration's commitment to enhance your, to support and work and enhance your working conditions to support professional development in the civil service.
Sa talumpati ng Pangulo, kanyang inihayag ang paghanga at pasasalamat sa mga tumanggap ng pagkilala.
Awardees. To all our awardees, may your achievements inspire our countrymen to bring positive transformation to their own.
Umaasa din ang Pangulo na magsisilbi silang inspirasyon sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa publiko.
Congratulations to the awardees. You embody the spirit of a progressive and innovative Bagong Pilipino.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.